Para sa mga nagsasabi masyado na mahaba yung videos natin, eto, ha?
Masyado mahaba yung video. Masyado mahaba yung video.
Pangit. Ah, uh, yes, masyado na mahaba yung videos namin. Eto, sa try namin tong bagong format na to, gagawa tayo ng mga single recipe videos. Pero syempre, additional lang to dun sa normal na content na ginagawa natin, yung mga forty minutes, isang oras. Pero syempre, depende sa daldal, hahaba pa rin tong video. Pero syempre, ano, ano, mga, mga one recipe lang to. Pizza, paborito ng lahat, di ba? Ano mangyari sa pizza kapag tiniklop mo?
Hindi, pizza fold.
Uh, taco.
Hindi. Ang tawag doon ay calzone.
Ah,
Or calzone sa, sa Pilipinas. Pero calzone ang basa doon. So gagawa tayo ng calzone pero pare, malaki. Tulad ng
Ah, pagmamahal ko sa'yo.
Ah,
tiyan ko. Yun. Yun talaga yun. Simulan na natin yun. Gagawa tayo ng sariling dough at hindi tayo gagamit ng mixer. Ito na yung typical na pizza dough na ginagamit, ginagawa natin madalas dito sa channel na to, di ba? So una natin kailangan ay, naka-zero ba yan? Okay. seven grams ng yeast. five hundred twelve grams ng warm water. Sumobra. Okay lang yan, okay lang yan. Tapos, food trip para sa yeast, pare. Lagyan natin ng honey. Pwede ring asukal lang, di ba? So, etong step na to, ulitin ko lang ha, kasi malamang ang mga manonood dito mga single recipe videos ay yung mga hindi pa masyado nakapanood ng Ninong Ry. So, paliwanag ko lang ano nangyayari dito. Tulog yung yeast na yan. Tulog yan. And kapag ikaw, binuhusan ng mainit na tubig, magigising ka rin, di ba?
Siyempre.
Oo. Pag nagising ka, anong gusto mong mangyari?
Kumain.
Kumain. So, kaya, kaya may honey dyan, di ba?
kala ko Jumex.
Hindi, kain muna, kain muna. Oo. Tapos, kailangan yung init na tubig nyo one hundred ten to one hundred degrees Fahrenheit or yung enough lang para pampaligo ng baby. Yung warm lang, warm lang. Masyado malamig, hindi magigising, masyado mainit, mamamatay. Hintayin lang natin to ng around ten minutes, tapos bubulayan para mapatunayan natin na yung yeast natin ay buhay. Kasi kapag patay yung yeast nyo, tapos ginawa nyo na yung tinapay nyo, naghihintay kayo umalsa yung tinapay nyo, hindi aalsa, ang sakit pa nun, pre, masakit pa yun sa ano. Pag umuwi ka ng bahay, gutom na gutom ka, tapos walang kanin pero may ulam. Yun, ganun siya kasakit, diba? So, ensure natin na buhay yung yeast natin. Kung makikita nyo, medyo bumula na siya ng konti. Actually, okay pa sanang patagalin ng konti ito, pero pwede na yan. Next natin ilalagay ay eight hundred grams ng all-purpose flour. Last ay sixteen grams ng salt. Pwede nyo actually itong i-knead ngayon na. Pwede nyo itong masahin kung uh, okay lang sa inyo. Pero para sa mga bagong uh, humahandle ng, ng tinapay dyan, baka masyado mahirapan kasi baka hindi sanay sa, sa lagkit, diba? So, ang kailangan natin gawin ay ipapasok natin siya sa autolyse. Ano yung autolyse, pare? Ganyan lang. Hinalo mo siya, wala ka nang nakikitang tubig sa kanya. Yan, parang ganyan. Tapos, isi-stay mo siya sa isang warm environment for twenty minutes. Tapos, mas madali na siyang i-knead. So, lalabas lang namin to. Tapos, balikan natin after twenty minutes. Ito, okay na siya. Medyo namasa-masa yung itsura niya. Dalawa kasi ang paraan para ma-develop ang gluten, and that is by agitation, meaning kapag nirinig natin, and by time, meaning iwan nyo lang dyan, di ba? So, dahil dito sa ginawa natin, mas madali na siyang masahin kasi hindi na siya ganun ka lagkit. Itaas ko lang to, baka madagdagan yung fermentation. Ngayon, kung meron kayong mixer, wala nang problema to. I-rekta nyo na lang doon, di ba? Ideally, hindi na tayo magdadagdag ng harina dito. Kasi mentras nagdadagdag ka ng harina, mas tumitigas, pare.
Tapos gawin nyo lang to, enjoy the process lang. Gawin nyo lang to around ten to fifteen minutes. Uh, kung hindi mahigop yung mga excess na harina, okay lang yun. Mas maganda yung bagay na yun, di ba? So, importante, ma-develop nyo yung gluten.
Gluten.
Yan. So, balikan nyo ako dito after ten to fifteen minutes. Hindi pa siya masyadong makinis, pero okay lang yan, pre. Wala nang problema masyado dyan. Ilagay lang natin sa isang bago malinis na bowl. Takpan ng malinis na bas...
Amoy mo ulit.
Malinis na basahan. Yan. Tapos ilagay lang uli natin sa isang warm na space. Uh, rest natin for mga one to one and a half hours. Tapos pwede natin i-discuss yung ating mga toppings at sauce. Yung sauce natin, napakadali lang nun, pare. Magsisimula yun sa butter na kasalukuyan namin tinutunaw. Medyo marami to, aminin ko, pero masarap eh, di ba? Tapos, canned tomatoes, dalawa. Siguro, ano ka na, survive ka na sa ano, tomato sauce. Wala naman siguro masyado problema, lalo kung Pilipino naman ang kakain. Yan. Dalawa siguro. Kasi gusto ko tong medyo i-reduce ng konti para malapot talaga. Tapos, herbs kayo na bahala kung gusto nyo. Pero sige, ano ba available natin dito? May available naman eh. So, oregano, basil, tsaka thyme. Kung ayaw nyo, wala namang problema doon kung di kayo sanay sa herbs. Okay lang yan. Garlic powder. Yan. Paminta. Tsaka konting asin. Tapos kung gusto nyo maglagay ng patis dyan, labas ako doon pero hindi ko lalagyan.
Oo.
Tunawin lang yung butter tapos adjust yung seasoning tapos okay na yan. Kulang pa ng asukal pero cut mo na yan. Ngayon, itong ating uh, very inauthentic calzone pa. Kasi gusto ko lang talaga ano eh, mukha siyang malaki. Para sa mga ganid na to, para mabusog sila. Alam ko hindi talaga ito nilalagyan ng manok, pero isa sa pinaka marami natin topping dyan ay manok. Bakit?
Bakit?
Mahilig ako sa manok eh. Sarap si Ian, mahilig sa manok, di ba?
Tama.
Nagtitinda kami ng manok, libre lang, hiningi ko lang kay mama yan, di ba? Tapos, bacon. Na admittedly, medyo konti yung bacon, baka padagdagan ko pa ng konti mamaya. So, eto mga to, ipapalaman na lang natin yan. Eto, titimplahan natin. Tapos, lulutuin natin bago natin ipalaman. Garlic powder, smoked paprika, paminta, patis, di na ma-authentic eh, di ba?
Mm.
Tapos, ah, sindihan na natin to para umiinit na. I guess okay na yan. Pwede yung lagyan ng kahit anong timplang gusto nyo, di ba? Walang problema doon. Basta kailangan, no, importante lang, well-seasoned lahat ng ano natin. Lahat ng ingredients natin. Kasi sa sobrang laki nito, hindi mo ito makakain ng one bite tapos maghahalo-halo sa bibig mo. Malamang piyasahin mo pa rin yung laman nito eh, di ba? Chicken oil. Lagyan natin yung skin side down. Yeah. Tapos, medyo ano lang, medyo makapal yung manok natin. Low heat, low heat lang. Kasi, admittedly, dahil sa kapal nung calzone na gagawin natin mamaya, or calzone, baka hindi na ma-penetrate masyado ng uh, init yung, yung gitna. Itatry pa rin natin. So, dapat lahat fully cooked na. So, lutuin lang natin ito, tapos balikan nyo ako. Yan, napakabango, pare. Tapos, syempre, may konting gulay yan. So, meron tayong sibuyas at bell pepper dito. At dito na natin yung igigisa kasi masarap to, pare.
Yan. Ito yung mga itim-itim na yan. Yun yung masarap. Karne, gulay, sauce, tinapay. Meron na lang tayo isang hindi na-discuss dito at yun ay
Oh, toppings.
keso! Sa keso, ang gagamitin natin dalawang klase. Meron tayo ditong mozzarella, tapos meron tayo ditong quick melt. Mozzarella para makuha natin yung stringy-stringy. Quick melt kasi pamilyar ang Pilipino dito at gusto natin itong lasa na to. Gusto nyo maglagay ng parmesan cheese, wala namang problema. Kaso, wala kami. So ngayon, pinapaalsa pa natin yung tinapay natin. Hintayin lang natin yun, tapos pwede nating i-assemble. Yeah. Maalsa. Tapos bumabalik pa ba siya? Hindi na masyado. Okay na yan. Hmm, puki ng... Pre, tinan mo yung sinasayang nila, oh. Sinasayang yung pizza. Bin, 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 yung soup mo, Alvin! Bin, yung soup mo! Dami namang nangyayari. Ito pakiramdam pag marami, marami kang anak tapos matarantado lahat, di ba? Anyway, tapos batakin natin. Naganyan na natin para hilahin niya yung sarili niyang weight pababa. Manipis na yun dyan. Pwede nating batakin yung gilid naman. Again, yung tama.
Legal.
Kuha tayo ng tray at ilagay natin yan dayan. Saan lang natin? Konting batak pa. Tapos ilagay na natin yung mga ano natin, mga palaman natin. Baka pwede makahingi ng tulong, Amity. Ilagay tayo dyan. Ito yung bacon natin. Uy, latag mo na yan dyan. Huwag mo nang ano eh, <laughs> di ba? Tapos, pepperoni. Isang gulay natin, para healthy. Lagay natin yan. Yan. Tingin nyo ba, gagrater ko to? Tingin lang natin sa gitna yan. Oh, don't try this at home, mga bata.
Grabe, hindi talaga tinipid.
<laughs> Ipagdiwang ang prinsipe! Woo! Sige na, doon ka na sa mami mo. Ha? Doon ka na, doon ka na. Nahanap ka na, ha?
Oh.
Tapos, one more time. Pepperoni. Tapos manok uli. Oh, ay butas ka. Okay lang, okay lang yan na butas. Tapos, tiklop lang natin kahit papano yung gusto. Yan. Importante lang naman ma masara siya. Lalaban ko dun sa palakihan ng lumpia, pre. <laughs> Kaya
Tingnan mo. Oh. Lumpia yan, special!
Pag nyo po itsura ng puwet nyo, pacheck nyo na po yan. <laughs> Kailangan natin ng lalabasan na steam kasi. Huwag lang natin dito sa taas. Pahiran na natin yan. Yan. Okay, salang na natin to. one hundred eighty degrees sa baba. Pinatay ko yung heating element sa taas. Op, kailangan ko ng tray dito. Rack pala. Yan. Lagay na. Ay! So, lulutuin lang natin to ng, ewan ko. Wala naman sigurong gumagawa ng recipe masyado na yan. So, talagang huhulaan lang po natin. So, mamaya kapag medyo luto na, balikan natin to. Uh! Ah! Di ba? Maraming tumagas na cheese dun sa dulo. Pwede na yan, par. Hiwain na ba? Hindi, palamigin natin ng konti bago natin hiwain. Baka mapaso tayo pare-parehas eh, ha? Hmm?
Ikaw lang.
Ah, sa bagay, di ka kakain.
Oh.
Ay, mayabang kasi fasting na, pasting.
Teka lang, ang bigat. <laughs> Par, tingnan mo yan.
Grabe.
Kasi yan, nilalagyan pa yan ng sauce. Sauce! Sa taas. Yeah. Palagay ko, ito mga gantong bagay, eh, hindi na to hinihiwa.
Mm. Hindi na.
Kinakain niya ng buaw.
Tama.
Usok-usok pa.
Oh, ayun, ay, on.
Oo, cut. Ay. Ay.
Yan, ay, on.
Mm. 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 Kalamin ko.
Uy, ay salamin, uy.
Ikaw naman.
Safeguard tayo ng safeguard.
Yan malaki.
Ah.
Pwede tayo sabay-sabay kumain.
Naku, amot. Ay, Alvin! Tara dito! Mm. So alam ko medyo hinarot namin to, ginawa namin medyo malaki kasi tino, tino mo naman talaga yan, parang oh, ang laki, kalahati lang yan, pre. Ang total na nilagay nating karne dito, siguro nasa kulang dalawang kilo. So marami talaga, malaki talaga. And kung gagawin nyo tong ganito kalaki, make sure na nandyan yung mga kaibigan nyo para kainin nyo sabay-sabay kasi hindi nyo talaga makakain ng kayo lang mag-isa nito. Kung merong mali dito sa ginawa namin, una sa lahat yun yung size. Pero still, kahit gano'n yung nangyari, di mo naman kasi i-expect na ano eh, nakakainin mo siya ng sambo kakagatin mo. Hindi naman talaga. So, pwede naman ano yung, sauce, yung tumagas na yan, and masarap pa rin naman siya. Pero kung gusto niyo siyang gawin ng maayos, yung maliit, ang sarap nung ano, yung combination ng ingredients, yung tinapay, tsaka honestly speaking, medyo madali lang naman talaga siya. Hindi siya, hindi siya ganun kahirap talaga. And kung marunong ka na gumawa ng pizza, marunong ka gumawa ng simpleng dough, eto, yung isang paraan para, kumbaga ba, magamit mo yung skill na yun sa ibang application, di ba? Maraming salamat sa mga inaanak sa panonood. Sana nag-enjoy kayo dito kahit one dish na to. Kaya mag-alala, meron pa rin tayong long format sa weekend and ganito yung banak namin bagong format. Sa weekdays, medyo single dish. Weekend, yung long format namin, di ba? So, I love you all mga inaanak. Hanggang sa muli, ako, umu- ako ay uh, kakain muna. Uwi ka na yan, fasting ka na eh, di ba? Alvin!